Kabanata apat na raan at pitumpu't anim. Hindi pa tayo tapos. Kahit galit na galit si Robert ay nagawa niyang pigilan ang kanyang galit. Una, wala siya sa tama. Kahit na pinatay ni Sebastian si Amelia sa isang sipa, ito ay nasa loob ng mga patakaran ng kompetisyon. Sa kabaligtaran, ang pag-atake ni Robert kay Sebastian ay isang paglabag sa mga patakaran, kaya makatwiran para kay Cliff na makialam at turuan siya ng leksyon. Pangalawa, kahit na ang pamilya Strauss ay humina sa paglipas ng mga taon, hindi pa rin sila dapat maliitin. Kung ang kanilang mga pamilya ay napunta sa digmaan, kahit na ang pamilya Claude ay lumabas na matagumpay, ito ay magiging isang pirek na tagumpay. Ito ay isang kahihinatnan na hindi kayang bayaran ni Robert. Ang parehong partido ay umatras, at ang kompetisyon ay nagpatuloy sa ikaapat na round. Sa round na ito, si Sebastian ang unang pumasok sa battle ring. Ang kalaban niya ay si Harold. Si Harold ay isang dalubhasang dalubhasa, pangalawa lamang kay Hugo sa mga nakababatang henerasyon ng pamilya Lawrence. Dati, hindi niya sineseryoso si Sebastian. Gayunpaman, nakita niya ang kahanga-hangang pagganap ni Sebastian sa mga naunang round. Nasaksihan din niya ang pagtalo niya kina Mark, Sofia, at Amelia ng madali. Nag-iingat na siya ngayon. Gumamit ng pike si Harold. Sa simula pa lang ng laban, buong lakas na siyang umatake, hindi nang ahas na magpakita ng kahit katiting na kapabayaan. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, hindi man lang niya mahawakan ang damit ni Sebastian. Halatang halata na walang laban si Harold kay Sebastian. Gaya ng inaasahan, sinamantala ni Sebastian ang isang pagkakataon na sunggaban ang pike matapos makaiwas sa ilang pike thrust. Sa isang malakas na pag-ikot ng kanyang braso, ang pike ay marahas na nag-vibrate. Nahati ang perlikyo ni Harold, at bumulwak ang dugo, na pinilit na bitawan ang pagkakahawak sa pike. Bago pa siya makapag-react, inikot ni Sebastian ang pike patungo sa kanyang leeg. Namutla ang mukha ni Harold sa takot. Ang bilis ng tulak ay wala na siyang oras para umiwas. Iligtas mo siya. Mabilis na tumayo si Amos at sumigaw, nagmamakaawa. Base sa mga nakaraang round, malinaw na walang takot si Sebastian. Kung hindi, hindi niya napatay si Amelia sa isang sipa, kaya ang pag-utos sa kanya na huminto ay maaaring magkaroon ng kabaligtaran na epekto.
Huminto ang pikehead ng wala pang zero point four pulgada mula sa leeg ni Harold. Habang ang malamig na bakal ay dumampi sa kanyang balat, Siva ay bumuhos sa malamig na pawis. Itinulak ni Sebastian ang pike sa lupa at saka umalis. Nahihiya at nagalit si Harold nang pagmasdan niya ang likod ni Sebastian. Gusto niyang kunin ang pike at saksakin si Sebastian sa likod. Gayunpaman, pinigilan niya ang sarili dahil naalala niya ang sinapit ni Amelia at wala siyang lakas ng loob na kumilos. Buti na lang at nagpigil siya. Kung umatake siya, hindi magdadalawang isip si Sebastian na patayin siya. Magaling, Mister Seamus. Karamihan sa mga miyembro ng pamilya Strauss ay tuwang-tuwa, na nagbubunyi sa tuwa. Sa apat na sunod-sunod na tagumpay ni Sebastian, kahit na natalo siya sa natitirang dalawang laban, nakakuha siya ng pwesto sa nangungunang anim at nakakuha ng isang mahalagang medicinal plant farm para sa pamilya Strauss. Bukod pa rito, mayroong mga stake mula sa iba pang dalawang pamilya na mas mahalaga. Hindi mapigilan ni Cliff ang mapangiti. Sa pamamagitan ni Sebastian bilang kanyang manugang, ang muling pagkabuhay ng pamilya Strauss ay abot kamay. Gayunpaman, habang ang ilan ay nagagalak, ang iba naman ay nawalan ng pag-asa. Galit na galit ang mga miyembro ng pamilya Lawrence at ng pamilya Claude, lalo na sina Amos at Robert. Ito ay lubhang mapangwasak dahil nawala sa kanila ang kanilang pinakamahusay na sakahan ng halamang gamot sa loob ng sampung taon. Kabanata apat na raan at pitumpu't pito. Imposible na ngayong pigilan si Sebastian na makapasok sa top six, kaya ang tanging naisip nila ay alisin siya upang maiwasan ang mga problema sa hinaharap. Ang kompetisyon ay lumipat sa ikalimang round, kung saan nakaharap ni Sebastian si Ferdinand, ang nangungunang eksperto ng pamilya Claude at nagtapos sa ikalawang pwesto noong nakaraang taon. Ngayong taon, kahanga-hanga ang kanyang pagganap. Nanalo siya ng tatlo sa apat na laban, natalo lamang kay Hugo. Bago pa man magsimula ang laban, ang pamilya Claude ay sumisigaw at nagsasaya habang umaasang mapapabagsak ni Ferdinand si Sebastian. Karamihan sa mga tao mula sa pamilya Strauss ngayon ay tinanggap si Sebastian bilang kanilang manugang. Nagche-cheer din ang mga ito para sa kanya, para hindi madaig. Nakatayo ang dalawa sa tapat ng isa't isa. Hawak ang isang mahabang espada, ang mga mata ni Ferdinand ay punong-puno ng layuning pumatay. Sa kabilang banda, si Sebastian ay nakatayo habang ang mga kamay ay nasa likod, nakatingin sa kanyang kalaban na may kalmadong tingin. Hindi naman siya mayabang. Nakita niya na ang kanyang kalaban ay masyadong mahina upang mapuko ang kanyang interes.
Kung hindi lang dahil sa pangako niya kay Cliff ay hindi na siya sasali sa ganitong boring na kompetisyon. Pagharap sa akin, hindi ka pa rin gagamit ng sandata. Tanong ni Ferdinand. Umiling si Sebastian. Madali niya itong nahawakan sa isang daliri lang dahil masyadong mahina ang kalaban, lalo pa ang nangangailangan ng sandata. Pagbabayaran mo yang kay abangan mo. Sa pakiramdam na minamaliit, agad na nagalit si Ferdinand. Habang dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang mahabang espada hanggang sa umabot ito sa tuktok ng kanyang ulo, ang espada ay nagsimulang kumikinang na pula, na parang nilamon ng apoy. Ang isang nakakatakot na alon ng init ay lumundag sa lahat ng direksyon, na naging sanhi ng pagtaas ng temperatura sa paligid, na parang may isang higanteng pagan sa malapit. Kapag naabot ng isang practitioner ang Grandmaster Realm, maaari nilang ilabas ang kanilang panloob na enerhiya. Gayunpaman, ang enerhiya na ito ay mabilis na nawala sa sandaling umalis ito sa katawan, kaya ang isang maagang yugto na Grandmaster ay kadalasang mas gusto ang malapit na labanan maliban kung sila ay naghahatid ng isang matinding suntok. Ang kakayahan ni Ferdinand na mapanatili ang kanyang inaasahang enerhiya ay nagpakita ng kanyang malalim na kasanayan, na nagpakita na siya ay hindi bababa sa isang middle stage na Grandmaster. Sa kabila nito, nanatiling hindi nabigla si Sebastian. Tahimik lang siyang nakatayo, naglalabas ng hindi maipaliwanag na pakiramdam. Itong taong ito ay napaka-proud. Nagpapakita lang kung may lakas kang I back up. Kung wala ito, pinapahiya lang niya ang sarili niya. Malakas ang lalaking ito, pero at most ka-level niya si Mister Ferdinand. Kahit mag-all out siya, I don't think he can win against Mister Ferdinand. Now, he was unarmed, so sure na matatalo siya ni Ferdinand. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon, kabilang ang mga miyembro ng pamilya Strauss. Sinabi ng kagalang-galang na matanda, Mister Strauss, si Ferdinand ay napakalakas, halos kapantay natin. Si Mister Seamus ay sobrang kumpiyansa, at sa palagay ko ay hindi iyon magandang bagay. Iminumungkahi kong bigyan siya ng sandata. Tumango naman ang iba pang kagalang-galang na matatanda bilang pagsang-ayon. Gayunpaman, napangiti si Cliff habang sinabing, si Seamus ay hindi sanay sa mga armas, kaya ang pagbibigay sa kanya ng isa ay hindi magpapahusay sa kanyang lakas sa pakikipaglaban. Mas mabuting makipaglaban siya gamit ang kanyang mga kamay. Magtiwala ka, malaki ang tiwala ko sa kanya. Ang mga iginagalang na matatanda ay hindi nakaimik, pakiramdam na si Cliff ay bulag na nagtitiwala kay Sebastian. Pagkatapos ng lahat, si Ferdinand ay isang middle stage na Grandmaster at isang namumukod tanging isa noon.
Ang pagkapanalo ng walang kamay ay mangangailangan ng pagiging isang late-stage grandmaster, na tila imposible. Walang sino man sa Phoenix Island ang nakaabot sa antas na iyon bago ang edad na tatlumpu sa isang siglo. Kinagat ni Clara ang kanyang mga labi ngunit hindi kumibo dahil umaasa siyang papatayin ni Ferdinand si Sebastian. Papatayin kita! Biglang sigaw ni Ferdinand bago nilaslas gamit ang kanyang espada. Isang eighty inches long sword energy ang tumama kay Sebastian na may nakakatakot na momentum. Kabanata four seventy-eight. Mabilis na naiwasan ni Sebastian ang paparating na sword energy. Ang nakakapasong enerhiya ng espada ay tumama sa lupa, nagukit ng isang trench na mahigit sampung talampakan ang haba at nagpapadala ng alikabok na lumilipad sa lahat ng dako. Nang makaligtaan ni Ferdinand ang kanyang pag-atake, agad niyang inilunsad ang kanyang sarili na parang cheetah. Dumating siya sa harap ni Sebastian sa isang iglap, ibinaba ang kanyang espada pahiga. Si Ferdinand ay talagang kakilakilabot sa mga nakababatang henerasyon. Hindi lamang ang kanyang cultivation ay kahanga-hanga, ngunit ang kanyang swordsmanship ay katangi-tangi din. Sa pagkakaroon ng mayamang karanasan sa pakikipaglaban, ang kanyang walang humpay na pag-atake ay mabangis at hindi mapigilan. Patuloy na umiwas si Sebastian, ilang beses niyang iniiwasan ang lakas ng espada. Siyempre, ang lahat ng ito ay isang gawa dahil inutusan siya ni Cliff na huwag masyadong ihayag ang kanyang tunay na lakas. Habang umiiwas, kusa siyang gumawa ng mga counterattacks. Sa isang kisap mata, limang minuto na ang lumipas. Bagamat tila nasa matinding panganib si Sebastian, hindi nagawa ni Ferdinand ang isang suntok sa kanya sa kabila ng kanyang buong pagsisikap. Sa halip, siya ay pagod at hingal na hingal. Ang mga nanlilibak kay Sebastian dahil sa pagiging mayabang o naghahanap ng kamatayan ay unti-unting tumahimik. Sa pagkakataong iyon, laking gulat nila, pati na rin si Clara, na nagtataka rin. Sa bawat laban, patuloy na binago ni Sebastian ang pananaw ng mga tao sa kanya. Sa una, siya ay nakita bilang isang clown na binubuo lamang ng mga numero bago siya makita bilang isang dalubhasa sa antas ni Sofia. Gayunpaman, hindi siya armado at hindi siya umatras ng kaharan niya ngayon si Ferdinand. Kung mayroon siyang sandata, tiyak na walang kalaban-laban si Ferdinand. Ipinapahiwatig nito na ang lakas ni Sebastian ay maihahambing kay Hugo. Ang kaninang walang pakialam na si Hugo ay pumikit na ngayon. Isang malamig na kinang ang sumilay sa kanyang mga mata nang maramdaman niya ang pagbabante ni Sebastian. Ito ay isang bagay na hindi niya kayang tiisin. Bilang numero unong henyo ng Phoenix Island, walang makakalaban sa kanyang posisyon.
Nang maramdamang tama na ang oras, sinamantala ni Sebastian ang isang pagkakataon para tumabi sa espada ni Ferdinand. Mabilis siyang sumugod at sinipa ang dibdib ng kalaban. Hindi mabawi ni Ferdinand ang kanyang espada sa oras upang ipagtanggol, kaya dali-dali niyang ginamit ang kanyang kamay para harangin. Nagkaroon ng malakas na kalabog. Bagamat nagawa niyang harangan ang sipa, napaatras siya ng puwersa. Bago pa niya ma-steady ang sarili, nag-flying kick si Sebastian. Nang sinubukan ni Ferdinand na ay ugoy ang kanyang espada, dumapo ang sipa sa kanyang dibdib. Sa isang matunog na putok, pinalipad si Ferdinand. Nagbuga siya ng isang bibig ng dugo sa hangin, puno ng gulat ang kanyang mga mata. Siya ay bumagsak sa lupa mga dalawamput anim na talampakan ang layo, na lumikha ng isang bunganga sa pagtama. Ano? Natigilan ang lahat. Laking gulat nila at hindi makapaniwala riyan natalo si Ferdinand, ang pangalawang ranggo sa mga nakababatang henerasyon ng Phoenix Island. Hindi rin sila makapaniwala na natalo siya sa walang armas na kalaban. Kung hindi nila ito nakita ng sarili nilang mga mata, walang maniniwala. Oh my God! Talo talaga si Mister Ferdinand. How can this guy be so powerful? Siya ay hindi kapani-paniwalang malakas, ang kanyang husay ay tiyak na tumutugma kay Mister Hugo, at siya ay mas bata pa. Talagang hindi kapani-paniwala. Lahat ay namangha. Magaling, Mister Seamus. Kabanata apat na raan at pitumpu't siyam. Ang mga miyembro ng pamilya Strauss ay nasa sabik. Sa isang makapangyarihang manugang, tiwala silang magdudulot si Sebastian ng maraming benepisyo sa kanilang pamilya sa hinaharap. Clara, congratulations on finding such an outstanding husband, sincere na sabi ni Artemis kahit naiingit siya. Kahit na si Clara ay kailangang aminin na si Sebastian ay mas kahanga-hanga kaysa sa kanyang inaasahan. Pero sa tuwing naiisip niya kung paano siya sinampal at ipagpilitan nito ang sarili, galit na galit siya. Ang isang Alapiers ay palaging magiging isang Alapiers. You'll never get my respect, regardless of how skilled you are. Dream on, she thought bitterly. Malapit nang matapos ang kompetisyon, isang huling round na lang ang natitira. Dahil hindi pa nagkaharap sina Sebastian at Hugo, walang nakakaalam kung sino ang mananalo sa laban. Gayunpaman isang mahuhulaan na ng karamihan ang mga posibleng resulta para sa iba pang natitirang kalahok. Kaya naman, inaabangan ng lahat ang showdown nina Sebastian at Hugo. Bakit wala kang tsaa, honey? Nang makitang bumalik si Sebastian, inabot ni Clara sa kanya ang isang tasa ng tsaa, na isang pambihirang kilos mula sa kanya, habang nakangiti ito ng kaakit-akit.
Tinanggap niya iyon ng hindi nag-iisip at ininom ito sa isang lagok. Ang iba pang mga laban ay predictably natapos, at ngayon ang atensyon ng karamihan ay nabaling sa pinakasabik na sabik na showdown. Bago pumasok si Hugo sa battle ring, nagbabala si Amos, huwag maliitin ang lakas ng brat na ito. Stay sharp. Dad, huwag kang mag-alala. Hindi lang ako mananalo, pero gagawin ko ito ng may estilo. Puputulan ko siya sa harap ng lahat. Si Hugo ay puno ng pagmamataas, at mayroon siyang lahat ng karapatan. Pagkatapos ng lahat, siya ang nangungunang eksperto sa mga nakababatang henerasyon sa Phoenix Island. Gayunpaman, ang kanyang pagtitiwala ay hindi walang batayan. Ang kanyang cultivation base ay umabot na sa middle stage pinnacle grandmaster level at nasa bingit ng pagsulong sa late stage grandmaster. Dagdag pa, ang kanyang cultivation base ay nalampasan ang karamihan sa mga matatanda mula sa ilang malalaking pamilya. Nang kalabanan niya si Ferdinand, walang kahirap-hirap na nanalo si Hugo sa loob lamang ng dalawampung galaw. Sa kaibahan, kailangan ni Sebastian ng mahigit dalawandaang galaw para talunin si Ferdinand. Itinampok nito ang pagkakaiba sa kanilang mga kasanayan. Kung si Sebastian ay armado ng sandata sa battle ring, maaaring mas maingat na lumapit si Hugo sa laban. Ngunit nang makitang walang armas si Sebastian, gumaan ang pakiramdam ni Hugo. Bukod pa rito, nagkaroon si Hugo ng isang killing move na magtitiyak sa kanyang tagumpay. Mister Cliff, ang kalaban ni Mister Seamus ay si Hugo. Kung walang sandata, siya ay magiging isang malaking kawalan, ang iginagalang na matanda ng Strausses ay nagpahayag ng kanyang pag-aalala. Tama siya, Mister Cliff. Dapat nating bigyan ng sandata si Mister Seamus. Mahigit isang siglo na ang nakakaraan mula nang manalo ang pamilya natin sa unang pwesto. Ito na ang pagkakataon natin, at hindi natin ito hahayaang mawala, himutok ng matatanda sa pamilya. Ngumiti si Cliff at kumaway sa kanila. Relax, everyone. Buo ang tiwala ko kay Seamus. Naiwang tulala ang mga matatanda. Sa kabila ng pagpapahayag ng kanilang mga alalahanin, nag-aalinlangan sila sa pagtitiwala ni Cliff. Dahil si Hugo ang kalaban, kahit sila ay hindi maglalakas loob na maging kampante kung kaharap nila siya. Habang nag-uusap sila, pumasok si Hugo sa ring at tumayo ng sampung talampakan mula kay Sebastian.
Hindi ko ine-expect na may husay ang isang kagaya mong kulangot. Sayang kaharap mo ako. Dito nagtatapos ang iyong kalunos-lunos na buhay. Ngumisi siya. Gusto mo akong patayin. Nagtaas ng kilay si Sebastian. Sinabi ni Hugo, oo. Mayroong dalawang bilyong dolyar na gantimpala para sa iyong ulo. Wala akong pakialam sa pera, ngunit nagdulot ka ng maraming problema sa aking pamilya. Kailangan kitang patayin para mawala ang pagkabigo na ito sa aking dibdib. Hindi ka magtatagumpay. Bakas sa kalmadong ekspresyon ni Sebastian ang kanyang hindi natitinag na pagtitiwala. Galit na galit si Hugo. Ang lakas ng loob mong magmataas sa harap ko. Sa tingin mo ba hindi kita pupugutan ng ulo? Kabanata four eighty. Bilang numero unong talento sa Phoenix Island at ang nangungunang eksperto sa kanyang henerasyon, si Hugo ay palaging ang tanging mayabang na kumilos. Kaya naman, nang magsimulang maglaro si Sebastian sa kanyang harapan, agad na sumiklab ang galit ni Hugo. Pumunta ka sa impyerno. Sa isang dagandong, humakbang pasulong si Hugo gamit ang kanyang kaliwang paa at ibinato ang kanyang napakalaking espada sa ulo ni Sebastian. Ang welga ay napakabilis at nakapipinsala ito ay sapat na malakas upang hatiin ang isang bundok. Isang golden blade aura, na mahigit anim na talampakan ang haba, na binaril mula sa espada na para bang mapunit nito ang lupa sa kalahati. Si Artemis ay likas na hinigpitan ang kanyang mga kamao, at ang kanyang mukha ay nakaukit sa pag-aalala. Akmang tatama na ang espada sa kanyang ulo, biglang tumabi si Sebastian sa kanan at makitid na umiwas sa nakamamatay na hampas. Ang aura ng talam ay tumama sa lupa na may dumadagandong nakalabog. Lumikha ito ng trench na mahigit sampung talampakan ang haba at nagpadala ng makapal na ulap ng alikabok sa hangin. Matapos mapalampas ang kanyang unang strike, agad na nag-react si Hugo. Sinundan niya ang isang paalang na slash, at ang gininto ang aura ng talam ay lumakas sa kanyang paggalaw. Nag-iwan ito kay Sebastian ng halos walang pagkakataon na umiwas. Naisip ni Hugo na si Sebastian ay hiniwa sa kalahati ng dugo na bumubuhos sa isang nakakatakot na pagpapakita. Sa sandaling iyon, pakiramdam niya ay higit siyang nakahihigit kay Ferdinand sa kapangyarihan at bilis. Humihingal na nakatingin ang karamihan. Nakatutok ang kanilang mga mata kay Sebastian at sabik na makita kung paano niya sasalungin ang nakamamatay na hampas na iyon.
Sa kritikal na sandali na iyon, kumilos siya. Naikuyom niya ang kanyang kamao at sinuntok ang napakalaking espada. Anong nangyayari? Naghuhukay ba siya ng sarili niyang libingan? Hindi makapaniwala ang karamihan. Bagamat ang mga magsasaka ay may proteksyong enerhiya, karaniwan na para sa kanila na harangin ang isang espada gamit ang kanilang mga kamao. Gayunpaman, ang hakbang na ito ay karaniwang ginagamit laban sa mga mahihinang kalaban. Kaya naman, ang paggamit ng ganoong taktika laban sa mga may katumbas o mas mataas na base ng paglilinang ay mahalagang hakbang ng pagpapakamatay. Pagkatapos ng lahat, si Hugo ay isang middle stage pinnacle grandmaster. Kahit na ang isang late stage na grandmaster ay magdadalawang isip na harangin ang isang espada gamit ang kanilang mga kamao. Ang mga tao ay naghanda para sa nakakatakot na tanawin ng Sebastian na hiniwa sa kalahati ng ang kanyang kamao ay bumangga sa talam. Sa halip na ang inaasahang patayan, nagkaroon ng malakas na pagsabog, parang pagsabog ng compressed gas. Isang agos ng nakakatakot na enerhiya ang sumabog, at ang napakalaking espada ni Hugo ay dumulas mula sa kanyang pagkakahawak. Ang pagsabog ay nagpalipad sa kanya sa hangin. Habang siya ay nasa hangin, umubo siya ng isang bibig ng dugo, at ang kanyang mga mata ay nanlaki sa takot. Ano ba? Lahat maliban kay Cliff, na inaasahan ang magiging resulta, ay nagulat sa naganap na eksena. Parang may nasaksihan silang hindi maisip. Maging ang mga nangungunang eksperto tulad ni Amos at Robert ay nakatitig sa hindi makapaniwala habang nakanganga ang kanilang mga bibig. Si Clara ay parehong natigilan, at ang kanyang panga ay nalaglag sa pagtataka. Hugo! Nagulat si Amos at nag-aalalang sumugod sa kanyang anak. Dad, tulungan mo akong pabagsakin siya. Patayin mo siya. Sabi ni Hugo nang makabangon siya. Ito ang kanyang unang pagkatalo at ang kanyang unang lasa ng injury. Mula ngayon, ang nangungunang talento ng Phoenix Island ay hindi na maaalala sa kanyang mga nagawa kundi bilang ang taong natalo kay Sebastian. Hindi matanggap ni Hugo ang kinalabasan na ito. Huminahon ka, papatayin ko siya, pero hindi pa ngayon, mapilit na sabi ni Amos na hininaan ang boses. Ang pamilya Lawrence ay dumanas ng matinding pagkatalo, at si Amos ay nag-aalab sa pagnanais na patayin si Sebastian. Nang walang wastong dahilan para magwelga at alam na malamang na hindi pasibo si Cliff, kinailangan ni Amos na pigilan ang kanyang galit. Ang galing ni Mister Seamus.